Isang medical mission ang ikinasa ng National Commission on Indigenous People Region three katuwang ang kasundaluhan ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion para sa animnapung residente ng Sitio Lumibaw, Barangay Buhawen sa bayan ng San Marcelino, Zambales kamakailan. Ang nasabing lugar ay kabilang sa geographically isolated and disadvantaged area sa lugar na nasasakupan ng Cougar Battalion. Kaya naman ganoon na lamang ang kasiyahan ng mga residente na nahatidan ng tulong ng N C I P Region three at ng kasundaluhan. Hatid nga sa nasabing medical mission ang mga serbisyo kagaya ng libreng check-up at mga libreng gamot. Naghandog din sila ng information drive patungkol sa NutriTips, usapang bakuna at responsableng pagpapamilya para sa mga lokal na mamamayan. Bukod pa rito, naghatid rin ang kasundaluhan ng libreng gupit para sa mga benepisyaryo sa nasabing aktibidad. Ang nasabing aktibidad ay hindi lamang nagdulot ng immediate relief sa mga residente kundi nagbigay din ng potensyal na solusyon sa ilang mga pangunahing pangangailangan sa kalusugan sa pamamagitan ng isinagawang info drive patungkol sa kalusugan. Sa nakaraang mga buwan ay walang patid ang pakikipagtulungan ng kasundaluhan ng sixty-nine I B sa iba't ibang government and non-government organizations upang makapaghatid ng serbisyo sa mga lokal na mamamayan sa kanilang lugar na nasasakupan upang lalo pang maiangat ang kanilang pamumuhay. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.